Magandang araw sa inyo mga ka-BFAM, ngayong araw ay may bago tayong good news at tungkol ito sa ating matatanggap na SRI 2023, magkano nga ba ang ating matatanggap at ano ang mga kailangan para makuha ito? Para malaman ang buong detalye, please watch this. This is our update about SRI 2023, malapit na malapit na to. Tax Table 4-3. Salary grade 11 is 0 tax. Salary grade 12 is 600 pesos tax. Salary grade 13 is 1,700 pesos tax. Salary grade 14 to 15 is 3,000 pesos tax. Salary grade 16 to 21 is 3,750 pesos tax. Salary grade 22 to 25 is 4,500 pesos tax. And the requirement upon releasing of 3 is 2 copies of DepEd ID. Yun lamang ang ating update ngayong araw. Please don't forget to like, share and subscribe to our YouTube channel BFAM and Facebook page BFAM. Salamat.